Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang thriller drama film na Evil. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa high school student na si Eric na sinaktan ng kanyang stepfather sa harap ng hapagkainan dahil nahulog niya ang tinidor. Tapos ay sininturon siya. Ganoon kalupit ang kanyang stepfather. Wala namang magawa ang kanyang ina na sunod-sunuran lang din. Nadala ni Eric sa eskwelahan ang karahasan na nararanasan niya sa kamay ng kanyang stepfather. Tila sa ibang tao niya inilalabas ang galit. Dahil sa pagiging bayulente niya at magaspang na pag-uugali ay na-kick out siya sa pinapasukang paaralan. Pagdating niya sa bahay ay nakilala niya ang lawyer na si Mr. Ekengren na kaibigan ng kanyang ama. Iniwanan siya nito ng calling card at nagsabing makipag-ugnayan siya anumang oras sakaling masangkot siya sa anumang pang-aabuso. Pagkaalis ng lawyer ay nagsabi ang kanyang ina na nalulungkot siya nang malamang na-kick out siya sa eskwelahan. Nagwika ang ina na nagawa niyang mailipat siya sa isang all-boys boarding school. Umaasa ang ina na hindi na niya sasayangin ang oportunidad at magtitino na, dahil ito na ang kanyang huling pagkakataon upang matapos ang huling taon niya sa high school. Nangako siya sa kanyang ina na mag-aaral siya ng maayos para makapagtapos at hindi ito bibiguin. Matapos ng mahabang biyahe ay narating ni Eric ang bago niyang paaralan. Suot niya ang uniforme at bagong tabas ang kanyang buhok. Kasama niya sa silid si Pierre, ang pinakamatalinong estudyante sa paaralang iyon. Madali silang nagkasundo dahil palakaibigang tao si Pierre. Kinagabihan ay nagpunta si Eric at Pierre sa bulwagan upang maghapunan. Nakilala ni Eric si Johan na nagsabi sa kanya na ang bawat paaralan ay may kanya-kanyang tradisyon at sa paaralang iyon, ang bawat mag-aaral ay tinatrato ayon sa kanilang katayuan sa lipunan. Pagkasabi noon ni Johan ay tinawag ang katabi ni Eric nina Otto at Gustav. Ang dalawang ito ay anak ng mayayamang maharlika at madalas binubuli ang mga estudyanteng nagmula sa ordinaryong pamilya. Malakas ang loob ng dalawa dahil sa laki ng impluwensya ng pamilya nila sa paaralan. Bukod pa rito ay bahagi sila ng Student Council kung saan may kapangyarihan silang parusahan ang mga estudyante. Matapos ng hapunan ay niyaya ni Pierre si Eric na manigarilyo. Sa una ay tumanggi si Eric dahil bawal manigarilyo sa eskwelahan. Nang siguraduhin ni Pierre na hindi sila mahuhuli ay nagyosi na rin siya. Bago bumalik ay ngumuya sila ng dahon upang mawala ang amoy ng sigarilyo. Kinabukasan habang nag-uusap si Eric at Johan, hindi nagustuhan ni Gustav ang narinig na salita ni Eric kaya tinawag niya ito. Tumangging lumapit si Eric kaya si Johan ang pinaginitan ni Otto. Sinugatan ni Otto ang ulo ni Johan na agad namang inasikaso ng isang medical staff. Wala namang nagawa ang lahat sa paligid sa ginawa ng bullying estudyante. Kinagabihan ay ipinatawag ni Otto at Gustav si Eric sa kanilang headquarters at inutusan itong linisin ang maruming sapatos nila. Mariin na tinanggihan ni Eric ang utos at agad na umalis. Dismayado si Gustav at tinanong si Otto kung ano ang dapat nilang gawin kay Eric.
Nagwika lang ito na hayaan na muna ang bagong lipat na estudyante. Ikinwento ni Eric kay Pierre ang lahat. Nag-alala si Pierre at hiniling kay Eric na huwag susuwayin ang utos ni Otto at Gustav dahil siguradong paparusahan siya ng mga ito. Si Eric na dating palaban ay nagsabi na hindi siya natatakot sa mga bully. Iginiit din niya na hinding-hindi niya susundin ang utos ng mga ito. Kinagabihan, walang maisip ang dalawa kung ano ang paraan upang labanan ang mga bully ng walang karahasan. Bago matulog ay nagwika si Pierre na kaibigan niya si Eric. Gayun din ang tugon ni Eric sa kanya. Kinabukasan, aksidenteng nasagi ni Gustav si Eric. Sinabihan ni Gustav si Eric na humingi ng tawad. Ngunit tumanggi si Eric dahil alam niyang si Gustav ang nakasagi sa kanya. Galit na galit si Gustav at hinamon si Eric ng suntukan. Sinamahan ni Pierre at Johan si Eric sa ring na tinutukoy ni Gustav. Sinabihan ni Johan si Eric na malamang ay dalawa ang makakalaban niya dahil di lumalaban ang mga bully ng patas. At kapag umatras siya sa laban ay tatawagin siyang daga ng lahat hanggang sa matapos ang taon. Noong gabing iyon ay tinanggap ni Eric ang hamon ni Gustav. Ngunit nang malapit na siya sa ring ay umatras siya nang maalala niya ang bilin ng kanyang ina na umiwas siya sa away. Pagbalik sa silid ay inanyayahan siya ni Pierre na manigarilyo upang maibsan ang frustration niya. Sa lugar ng labanan, matagal na naghintay si Otto at Gustav kay Eric ngunit hindi na siya nagpakita. Nagwika si Otto na duwag si Eric at tinawag siyang daga, na sinundan ng hiyawan ng mga estudyante. Kinabukasan, tinawag ni Otto ang mga pangalan ng mga estudyanteng sumuway sa utos ng mga miyembro ng Student Council at isa na rito si Eric. Sa courtroom, si Otto, bilang presidente ng Student Council ay pinarusahan si Eric ng 8 weekends na house arrest at gumawa ng 1 metro kwadradong hukay. Nang matapos siya ay inutusan siya ng mga bully na ibalik ang lupang hinukay niya sa pinanggalingan nito. Inabot na siya ng gabi kaya kinailangan niyang kumain ng mag-isa sa bulwagan. Ang kitchen staff na si Maha ang naghatid sa kanya ng pagkain. Tila interesado ang dalaga kay Eric na nagsabing naaalala niya ang kapatid niyang lalaki sa kanya dahil pareha silang tahimik pero nasa loob ang kulo. Gaya ng nakagawian ni Eric, nagyosi siya saglit matapos kumain. Maya-maya lang ay dumating si Maha na sinabi sa kanya na di maganda ang amoy ng sigarilyo sa hininga. Ngumuya si Eric ng dahon ng pine tree upang mawala ang amoy tapos ay hinalikan at niyakap siya ni Maha ng mahigpit. Alam nila na mahigpit na ipinagbabawal sa paaralan ang pagkakaroon ng relasyon ng estudyante sa mga empleyado ng paaralan. Pwedeng makick out si Eric at si Maha naman ay matatanggal sa trabaho.
Gayunpaman, nang gabing iyon ay walang pakialam sina Eric at Maha sa patakaran ng eskwelahan. Nang magpapasko ay umuwi si Eric. Masaya siyang sinalubong ng kanyang ina ngunit hindi ang kanyang stepfather na nanuksong mukha siyang driver ng tren sa suot niyang uniporme. Sa hapagkainan ay dismayado ang stepfather niya sa grade niya sa ESP o Edukasyon sa Pagpapakatao. Matapat na sinabi niyang sinuway niya ang utos ng isang estudyanteng anak ng isang maharlika at makapangyarihan sa paaralan. Nangaral ang stepfather niya na ang anak ng isang maharlika ay dapat purihin at sundin. Dahil sa mababang grado at hindi pagsunod sa patakaran ng eskwelahan ay muli siyang nakatanggap ng parusang palo mula sa kanyang stepfather. Tulad ng dati ay walang nagawa ang ina sa pagdurusa ng anak sa stepfather nito. Tapos na ang Christmas vacation at nagbalik na ang mga estudyante sa paaralan. Pinuntahan ni Eric si Maha dahil miss na miss na niya ito. Pagkatapos ay pinaramdam nila sa isa't isa ang kanilang pag-iibigan sa ilalim ng liwanag ng buwan. Nang malaman ni Otto na nagbalik na si Eric, kinagabihan ay sinabuyan niya ng dumi ang kwarto ni Eric at Pierre. Nakakasuka man sa baho ay wala silang nagawa kung hindi ang linisin ang dumi na sinaboy ni Otto. Hindi nakapagtimpi si Eric at palihim na tinungo ang silid ni Otto. Habang mahimbing na natutulog ang bully ay sinaboy niya ang dumi sa mukha nito sabay takbo. Walang kamalay-malay si Otto kung sino ang may gawa niyon. Sumunod na araw sa kainan, sadyang nagtanong si Eric sa mga estudyante kung may naaamoy silang mabaho. Gusto niyang malaman kung mas mabaho ang dumi ng mga mayayaman kaysa sa mahihirap. Diretsa niyang ipinaalam na si Otto ang nangangamoy kaya sinuntok siya nito ng paulit-ulit. Hinayaan niyang suntukin siya nito dahil may pangako siya sa ina na sisikapin niyang magtapos sa taon na iyon. Tumigil lang si Otto nang sumigaw si Maha. Duguan man si Eric ay walang aksyong ginawa ang principal sa insidenteng iyon. Dahil hindi nila mapasunod si Eric, nagbago ng plano ang dalawang bully. Sunod na tinarget nila si Pierre. Habang nasa kainan ay tinawag ni Otto si Pierre. Hindi siya sumunod dahil alam niyang wala siyang ginagawang masama. Dahil sa hindi pagsunod ay pinarusahan siya ng 3 linggong detention. Di pa tapos ang mga bully dahil pinuntahan ni Gustav ang silid nila at inihian ang higaan ni Pierre. Alam ni Eric na binubunton ng mga bully ang galit kay Pierre upang subukan ang pasensya niya. Kinagabihan ay tinawag si Eric ng mga bully upang saksihan ang parusang igagawad kay Pierre na nahuling naninigarilyo. Hindi kayang makita ni Eric na sinasaktan ang kaibigan niya kaya siya na lang ang nagpapaso sa dibdib. Matapos ng parusa ay pinapunta ni Otto si Pierre sa lugar ng labanan. Sa library, sinabi ni Pierre na kailangan niyang labanan si Otto dahil hindi siya titigilan nito. Ngunit nagwika si Eric na hindi uubra si Pierre sa mga bully dahil wala siyang karanasan sa away. Determinado si Pierre na lumaban kaya walang nagawa si Eric at iniwanan siya. Sumunod na gabi, matapang na hinarap ni Pierre si Otto at Gustav.
Sinubukan ni Pierre na labanan si Otto at nagawa niyang masuntok ito ng isang beses. Sa kilos niya ay halatang wala siyang alam sa away kalye. Sunod-sunod na pinaulanan ng suntok ni Otto at Gustav si Pierre. Nang bumagsak ito ay di pa rin tumigil ang dalawa sa pagsipa sa kanya. Sinabihan siya ng mga bully na lumuhod ngunit hindi pa rin siya sumunod. Nang dumating si Eric ay sinabihan niya sina Otto at Gustav na mga patabaing baboy kaya lalong nanggigil ang mga ito at patuloy na pinagsisipa si Pierre. Nang magsawa ang mga bully ay dinala ni Eric si Pierre sa kanilang silid upang gamutin ito. Sumunod na araw, sinabihan si Eric na may sakit ang isang estudyante kaya siya ang pinasalo ng gagawin nito. Inutusan siyang itusok sa lupa ang apat na bakal ng pakwadrado. Pagsapit ng gabi sa labas, sinugod siya ng mga estudyante at pinagtulungan siyang itali sa mga bakal na tinusok niya sa lupa. Doon ay tinakot siya ni Otto. Nang hindi siya nagpakita ng takot ay binuhusan siya ng mainit at malamig na tubig, bago iniwang nakatali upang managas siya doon sa lamig ng klima. Makalipas ang ilang sandali, mabuti na lang ay nakita siya ni Maha na agad siyang tinulungan. Sa silid ni Maha ay nangyari na ang hindi dapat mangyari nang magtabi sila. Kinaumagahan ay nag-alala si Eric sa kalagayan ni Pierre kaya agad siyang bumalik sa kanilang silid. Nagulat siya nang wala na si Pierre doon. Nabasa niya sa sulat na tuluyan nang umalis ang best friend niyang si Pierre dahil hindi na nito kaya ang pambubuling nagaganap sa paaralan. Sa pagkakataong ito ay napuno na si Eric sa mga bully. Pinuntahan niya si Gustav sa kainan at hinamon ng suntukan sa ring. Makalipas ang isang oras ay hinarap ni Eric si Gustav kasama si Von na mas matangkad at malaki ang katawan kaysa sa kanya. Inasar si Eric ni Von kaya nagtawanan ang mga estudyante. Binigyan niya ng isang tadyak si Von at isang suntok si Gustav. Pinakilala niya kung sino talaga siya na hindi pa nila lubos na nakikilala. Walang nagawa ang dalawa kung hindi ang gumapang palabas ng ring na senyales ng pagsuko nila. Nagulat si Otto dahil nagawang talunin ni Eric ang pinakamalakas na bully. Napalunok ang bully nang sabihin ni Eric na siya ang isusunod niya. Isang araw, hinanap ni Eric si Maha sa kasamahan nito. Nalaman niyang natanggal sa trabaho si Maha at wala na doon. Nalungkot si Eric sa biglaang pag-alis ni Maha, tulad ng pag-alis ni Pierre. Makalipas ang ilang araw ay nakatanggap ng sulat si Eric mula kay Maha na agad ipinarating ng isang estudyante kay Otto. Pagkatapos ay sinugod niya ang silid ni Eric at inutusan ng kanyang mga alipores na hanapin ang sulat. Nang basahin ito ni Otto ay nalaman niyang may lihim na relasyon si Eric at Maha na mahigpit na ipinagbabawal sa eskwelahan. Di pa nasiyahan si Otto at sinabihang pakawala si Maha. Ibinigay ni Otto ang ebidensya sa principal upang tuluyan na siyang mapatalsik. Kinahapunan ay ipinatawag si Eric ng principal. Ipinakita kaagad sa kanya nito ang ebidensya sa paglabag niya sa patakaran. Di na siya pinagpaliwanag at sinabihan na lisanin niya ang paaralan kinabukasan.
Tinanggap ni Eric ang parusa at hiniling na ibalik sa kanya ang liham. Tumanggi ang principal at pagkatapos ay inilagay ito sa drawer. Huling hapunan sa paaralan, pinigilan ni Otto ang serbidora na bigyan ng pagkain si Eric dahil hindi na daw ito estudyante sa paaralan. Tahimik na tumayo si Eric at naglakad palabas ng bulwagan. Sa pagkakataong ito ay pwede nang gawin ni Eric ang gusto niyang gawin kay Otto dahil pinatalsik na siya sa paaralan. Kinabukasan ay hinanap niya ang bully at natagpuan niya ito sa kakahuyan malayo sa eskwelahan. Agad niyang hinarap si Otto at binantaan ito na hahampasin ng kahoy. Inutusan niya itong lumuhod. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay natakot ito at sinunod ang utos niya. Nataranta ang bully at agad nag-alok ng malaking halaga upang hindi siya patayin. Ngunit tumanggi si Eric sa alok. Nang hahampasin na si Otto ay naiyak at nasuka ito. Inangat ni Eric ang mukha ni Otto at sinabing hindi niya ito papatayin dahil iba siya kay Otto na mahilig mang-api ng taong mahina. Habang papalayo si Eric ay humahagulgul si Otto. Bumalik si Eric sa kanyang silid upang mag-impake ng mga gamit. Nang makita niya ang libro na pang-abogasya na binigay ni Pierre ay naalala niya si Mr. Ekengren na nagbilin sa kanya na tumawag siya anumang oras sakaling magkaproblema siya sa paaralan. Agad na tinawagan ni Eric ang kaibigang abogado ng ama niya. Matapos sabihin ni Eric ang problema niya kay Mr. Ekengren, pinuntahan ni Eric ang principal na kausap ang lahat ng guro. Nakiusap si Eric na huwag siyang paalisin sa paaralan at ibalik sa kanya ang sulat ni Maha. Sa una ay tumanggi ang punong guro, ngunit pagkatapos ay pumasok si Mr. Ekengren sa silid at nagbanta na isa sa publiko ang kultura ng diskriminasyon at pambubuli sa mga mag-aaral na sadyang hindi binibigyang pansin ng principal at iba pang kawani ng paaralan. Walang nagawa ang principal kundi pagbigyan ang lahat ng hiling ni Eric at buwagin ang student council na pinangungunahan ni Otto. Nakabalik si Eric sa paaralan at ginugol ang mga natitirang araw ng mapayapa hanggang sa araw ng kanyang pagtatapos. Labis na ipinagmamalaki ng kanyang ina si Eric na nakapagtapos ng senior high school. Gayunpaman, hindi pa rin nasisiyahan ang kanyang stepfather dahil nakakuha siya ng hindi magandang grado sa edukasyon sa pagpapakatao. Di pa tapos ang hapunan ay pinapasok si Eric sa silid. Sa pagkakataong ito ay sinubukan ng ina niya na ilayo siya sa stepfather niya ngunit lalong nagalit ito. Di na rin kinaya ni Eric ang kalupitan ng stepfather niya kaya nilabanan niya ito. Sinabi niyang ito na ang huling araw na magkakaroon ng karahasan sa bahay nila. Pagkatapos ay pinalayas ni Eric ang kanyang stepfather sa bahay nilang mag-ina. Sa huling eksena, nakita ni Eric si Pierre na papunta sa Geneva upang doon magkolehiyo. Nangako silang magkaibigan na magkikitang muli balang araw.